Isa po ako sa mga taong hindi kumakain ng gulay noon. Bata pa lang po ako ay mas gusto ko nang iulam ang asin o di kaya tuyo at mantika kaysa gulay na niluto ni Mama. Pero ngayong tumatanda na ako, dami ko nang narelate sa buhay. Napakasustansya at napakasarap pala yung gulay sa buong mundo. Totoo pala na gulay is life. Kaya ngayon mas gusto ko na ang gulay. Ito na ang ulam na hindi ko ipagpalit sa anuman. Kaya't kahit bumabiyahe pa ako papunta sa bukid para makaharvest ng gulay, ay worth it naman. Ito pala ang mga tanim ni Mama sa bukid. Ang dami niyang mga gulay. Napakasipag ni Mama na magtanim. Puro organic po ito na mga gulay at fresh na fresh pa talaga kasi hindi po gumagamit si Mama ng mga insecticide or pesticides. At yung ginagamit na abono ni Mama is yung tai lang sa baka, kabaw at saka yung uhot. Kaya ang sarap pala no pag organic yung mga gulay mo.
Did, and my dad did. I liked him.
Cool, you want to have